Kain. Oh.
Ah, okoy, kay
Ah, ulam na sampay na. <laughs> Ay, ay. Pagkalami. <laughs>
sampay na.
Okay, upo pala yun doon. Kaya guys, kain. Kaya, kaya pa. Wala pa kami nahuling pang-ulam na tulingan. Okay na lang.
Sampay na, sampay na.
Kargado. Loaded, loaded na ang karga kay para marami stock na bato. Yes. <laughs> May ulam na. Ilang braso? May ulam na. <laughs> Huwag ka na lang, kalami. Kahuli rin ang ukoy. Ago, isang piraso. You know? Yehey! May ulam na. Dalawa. Yes! Ay! Oh, dito pala nga banda ang aloy. Oh, huwag ka na lang. So, sabi pa, lagyan ng kwan yung dulo eh. Tingga. Hindi kasi makita yung ano. Yehey! May ulam na rin ng aloy. Uy! Oh, mayroon pa. Yes! Yan na, nakaprepare na oh. <laughs> Nakahanda na kay ang, ang ulam namin. Ang ulam namin nagbula-bula na. <laughs> Ay, pagkalami ah. Sariwang sariwa. Ay na lang pagkalami ah. Malapit na kami sa area ng Mangsi. Oh, Bloy. Thank you, thank you sa ulam, Lord. Yan na.
Yan na.
Iaangat na. Iangat na ang...
Okay, okay na. Tayo na.
Okay, oh. Sariwang sariwa, oh. Aloy, pati ang tulingan nakadali. Ha. Yan na. Ay, pagkasarap pa. Okay, kain tayo, kain. Kain.